Marami ang nagsasabi sa akin na maganda raw ako. Maputi kasi ako at makinis ang kutis ko. May katamtaman na tangos ng ilong na sabi nila ay bagay naman sa hawas ng mukha ko. May pagkachinita rin ako. Singkit ang aking kulay brown na mga mata na may mahaba at malantik na pilikmata. Sabi rin nila, kissable lips daw ang mga labi ko at maputi ang pantay-pantay na mga ngipin ko. Hindi ako gaanong matangkad. Nasa five two lang ang height ko at balingkinitan lang ang kabuuan ng aking katawan. Pero sabi nila, sexy daw ako. Lalo pag nakasuot ako ng body hugger. Napapansin ko ang mga kalalakihan na umiikot ang tingin pag pinagmamasdan ako at sa pakiwari ko, ako ay hinuhubaran ng kanilang mga nagnanasang tingin. At ito ang napapansin ko sa aking sarili. Natutuwa ako kapag pinapansin ang aking katawan. Hindi ako naiinis sa mga lalaking hayagang pinapakita ang kanilang pagnanasa sa akin. Naaalala kong pag ako ay sinisipulan ng mga kalalakihan pag ako'y naglalakad sa kalsada ay lalo ko pang ikinikembot ang aking balakang sa aking bawat hakbang. Kung may tinatawag sa mga lalaki na palikero, sa mga babae naman meron din namang mga palikera at aaminin kong isa na ako doon. Labing apat na taong gulang pa lang ako nang magkaroon ako ng kasintahan. At apat sila na halos ay sabay-sabay kong sinagot. At lahat sila ay mas matanda sa akin. Isa pa sa napapansin ko sa aking sarili ay naakit ako sa mga lalaking higit na mas matanda sa akin. Marahil ay sa kadahilan ng lumaki ako na walang nakagisnang ama. Ayon sa kwento ng nanay ko, sanggol pa lang ako nang mamatay ang tatay ko sa aksidente sa kalsada. At sa apat na nobyo ko ay naranasan ko ang unang hipo ng kamunduhan. Isang jeepney driver ang una kong nobyo. Pasakay-sakay lang ako nung una sa jeep niya na minamaneho. Nung sinagot ko na siya, lagi na siyang nanghihingi ng halik. Sa una ay halik lang pero pagkatapos magpa-washing siya ng jeep, paparada kami sa madilim na bahagi ng daan at maghahalikan kami. Pinayagan ko siyang hawakan noon ang nagsisimula palang umubong na hinaharap ko. Pero di ko siya pinayagan na hawakan yung nasa baba ko. Ang isa ko pang unang nobyo ay ang security guard ng aming school. Nabaitan ako sa kanya dahil lagi niya akong binibigyan ng kung ano-ano. Kaya nang niligawan niya ako ay agad ko naman siyang sinagot.
Minsan nagpapagabi ako sa school at sa guardhouse nagaganap ang romansa namin ng pangalawang nobyo ko. Pinapayagan ko rin siyang hipuan ako maliban rin sa ibaba ko. Ang pangatlo kong unang nobyo ay ang kapitbahay naming nag-aaral sa Maynila at pag-semestral break lang siya umuuwi. Isang beses lang nangyari ang romansa namin. Nang gabi na sinagot ko siya. Halik at hipo lang ang nagawa niya sa akin. Pagkatapos noon, lumuwas siya kinabukasan at di na kami nagkausap pa. Ang ikaapat na una kong nobyo ay ang vendor sa tapat ng school namin. Nagtitinda siya ng fishball at lagi siyang nakatingin sa akin. Nung una ay dinadagdagan niya lang ang binibili kong fishball. Kalaunan ay di na niya tinatanggap ang aking bayad. Kaya nang sinabi niyang gusto niya ako at tinanong niya kung pwede niya akong maging girlfriend ay tumango ako. Halik at hipo lang naman ang katumbas ng pag-oo ko sa kanya. Hindi rin naman nagtagal ang mga relasyon na yon. May asawa na pala yung driver at sa queue. Yung vendor naman nakahalik lang at nakahipo. Ang turing na sa akin ay asawa niya at napakaseloso. Kaya kinalasan ko siya agad. Sa ganoon, binansagan nila akong easy girl. Hindi ako nagpapakipot at magaan kong ibinibigay ang oo ko sa mga nanliligaw sa akin. Dahilan sa hindi ako kayang pag-aralin ng nanay ko sa kolehiyo ay high school lang ang natapos ko at namasukan na ako. Natanggap naman ako sa isang pabrika ng mga garments na iniluluwas sa ibang bansa. Matapos akong dumaan sa isang linggong pagsasanay ay nagtrabaho ako bilang operator ng embroidery machine. Isang buwan pa lang ako na nagtatrabaho sa nasabing pabrika nang ligawan ako ni Reden, ang security guard sa pabrika. Isang linggo pa lang siyang nanliligaw sa akin ay sinagot ko na siya. Subalit sinabi kong ilihim lang muna namin ang aming relasyon at hindi pa ako regular sa pabrika. At isang buwan din ang nakalipas ng ligawan naman ako ni Toby, isang maintenance mechanic ng pabrika. Sinabihan ko rin si Toby na hilihim ang relasyon namin. Kaya hindi alam ni na Toby at Reden na pareho ko silang nobyo at magkasyosyo sila sa akin. Parang masarap sa pakiramdam ko na pinag-aagawan ako ng mga lalaki. Hindi ako seryoso sa pakikipagrelasyon sa dalawa. At hindi ko rin alam kung seryoso din sila sa akin. Di mahalaga sa akin yun. Ang mahalaga sa akin ay yung mga ginagawa nila para sa akin. May naglilibre sa akin ng merienda, naghahatid sa akin sa boarding house, nagbibigay ng kung ano-anong mga regalo at syempre, nagpapasarap sa akin.
At pinagbibigyan ko sila pareho sa mga date namin. Sumasama ako sa sine, sa pamamasyal at pinagbibigyan ko ang mga pangungulit nila. Maliban lang doon sa isa, ayoko pang ipagkaloob sa kanila ang aking sarili. Hanggang necking at petting lang sila sa akin. Pero salawahan man ang puso ko at aaminin kong malandi ako, ay dumating ang sandaling nakatagpo ako ng katapat. At natuklasan kong parang tama ang kasabihang ang bawat palayok ay may katapat na sunong, sapagkat sa pabrika ding iyon ay natagpuan ko ang lalaking nagpatibok sa puso ko. Hindi magandang lalaki si Ted. Maliit siya. Baka mas matangkad pa ang height ko na five two. Manipis ang katawan niya at parang hindi niya kayang bumuhat ng mabibigat na bagay. Tatlo kaming magkakadikit ang aming mesa ng aming ginagamit na mga espesyal na makinang panahi. Si Marita, si Christy at ako. Magkasing edad kami ni Christy at may edad sa amin si Marita ng dalawang taon. Ang mga mesa namin ay nakatalikod sa opisina ng maintenance engineer ng pabrika. Kaya pag umupo kami sa harap ng mga makina namin ay nakaharap kami sa mismong harap ng opisina ng engineer na malinaw na salamin ang nakatakip kaya kita namin ang nasa loob at kita rin kami ng nandoon. Maribel, kilala mo na ba si Ted? Tanong sa akin ni Christy. Sinong Ted? Tanong ko kay Christy. Yung nakaupo na yon sa lamesa na katabi ni Engineer Amamiyo. Sabi ni Christy na itinuro ang patpating lalaki na nakatagilid sa amin at parang may iginuguhit sa drafting table ni Engineer Amamiyo. O J T siya dito sa pabrika, sabi pa ni Christy. Maputi din si Christy. Maganda at cute ang height niya. Sabi niya ay nasa five flat ang height niya, pero sa tingin ko ay four eleven lang ang height ni Christy. Hindi ko na sana mapapansin si Ted kung hindi kina Christy at Marita. Ginagawang laruan ng dalawa si Ted. Mayroon kaming isang malaking laundry basket na pinaglalagyan namin ng natapos naming tahi na kinukuha naman ng sorter at dinadala sa revising section. At dahil O J T lang si Ted, pag nasa labas ng pabrika si Engineer Amamiyo ay nakakalabas siya ng office nila. Inuutusan nila Christy na bumili ng makukukot na sisirya sa kantin si Ted at pahihigain sa malaking laundry basket at tatabunan ng mga tahi at pagkukwentuhin. Natatapos ang aming maghapong pagtatrabaho sa ganoong sitwasyon.
Nakaisang buwan na si Ted sa kanyang O J T sa pabrika ay naramdaman kong nagkaka-interes ako sa kanya. Una, parang naiinis ako na hindi niya ako napapansin. At hayagan naman ang nakikita kong pang-aakit ni Christy sa kanya. Lagi nang nakalipstick si Christy at laging nag-i-spray ng pabango sa leeg lalo pag lumalapit sa mesa namin si Ted. Kinalasan ko na si Nariden at Toby. Nagpang-abot ang dalawa sa boarding house. Nagkasuntukan at nagkabaranggayan pa. Nagkaroon kami ng pagkakataon na magkalapit at maganap ang di ko inaasahang pangyayari na naging daan para kami ay makasal at maging mag-asawa. At iyon ay nang magkaroon ng excursion ng aming pabrika. Hindi ko alam na magkasama kami ni Ted sa isang bus. Madaling araw umalis sa pabrika ang bus na sinasakyan ko. Anim na bus kaming lahat. Isang oras pa lang kaming nasa biyahe nang huminto ang bus na sinasakyan namin sa gilid ng daan. Nasiraan tayo, nag-overheat ang makina, sabi ng driver. Madilim pa ang paligid. Nagsipagbabaan ang mga pasahero. Hila-hila ko ang bag kong degulong at sukbit ang backpack ko nang marinig ko ang pagtawag sa pangalan ko sa aking likuran. Maribel, hintay! Sabi ni Ted na naaninag ko. Kasama ba natin sina Christy at Marita dito sa bus? Tanong ko kay Ted nang makalapit siya sa akin. Nasa kabilang bus sila, sabi niya. Di na ako nagtanong kung bakit alam niya. Tumabi sa akin si Ted sa pagkakatayo ko sa gilid ng daan. Naamoy ko ang gamit niyang men's cologne, nanuot sa ilong ko ang banayad na bango ng cologne. May huminto sa amin na bus na kasama sa convoy ng inarkila ng pabrika para sa naturang excursion trip namin. Oh, may sampung bakanteng upuan pa sa likod, sabi ng konduktor. Biglang nagkatulakan at nag-unahan ang mga pasahero na ayaw abutan ng liwanag sa daan. Nagulat ako nang biglang pasanin ni Ted ang bag kong digulong at hinila ako sa kamay at nakipagsiksikan kami sa kapwa eskursyonista para makapasok sa loob ng bus. Napabilib ako sa kanya. Maliksi siya at tiyak ang kilos. Kapwa kami hinihingal nang makaupo kami sa huliang upuan ng bus. Tama lang na makaupo kami kasi nandoon ang ilang bagahe ng mga pasahero. Binuksan niya ang gilid ng kanyang backpack at kinuha ang isang bote ng mineral water at iniabot sa akin.
Hati na lang tayo. Mauna ka nang uminom, sabi niya. Sa dami ng lalaki na nakasama ko, sa ilang sandali na yon nakasama ko siya, nadama ko na kakaiba ang personalidad niya. May katiyakan ang mga kilos niya at para siyang matibay na pader na masasandalan. Nakalahati ko yung bote ng mineral water. Kinuha niya sa kamay ko ang nangalahati ang laman ng bote ng mineral water at inilagay sa loob ng bibig ang nguso nito at mabilis na nilagok ang laman. Nahalikan na kita, sabi niya. Sinipsip ko ang bote na sinayaran ng labi mo. May kapilyuhan din pala siya. Bakit nagtsatsaga ka sa nguso ng bote kung pwede namang halikan ng labi ko? Panunukso ko sa kanya. Ah, um, bawal eh, sabi niya. Napakunot ang noo ko sa sinabi niya. Bakit bawal? Tanong ko sa kanya. Bawal manghalik pag hindi syota, sabi niya. Nanliligaw ka na ba ng lagay na yan? Tanong ko. Grabe, pati sa panliligaw, ibang klase siya. Tumango siya. Sige, oo na. Sabi ko naman. Tamang-tama naman na pinatay na ng driver ang ilaw sa bus at nagpatuloy na ito sa pagbiyahe. Nasa hulihang upuan kami, kaya medyo makalog. Bahagyang lubak lang ay parang tumatalbog-talbog kami. Ilang minuto kaming walang imikan matapos magdilim sa kinauupuan namin. Parang sinanay lang ni Ted ang mga mata niya sa dilim. Naramdaman ko ang nanginginig niyang mga labi na inaapuhap ang labi ko. Maginaw ang aircon ng bus, pero parang sinisilihan ang pakiramdam ko. Matagal kaming naghalikan. Para kaming uhaw na naghahanap ng makakatighaw ng aming uhaw sa bibig ng bawat isa. Pag nagtatagpo ang aming dila ay parang sable na nagpipingkian ang mga ito. Ipauubaya ko ang dila ko para sipsipin niya. Pagkatapos ay ako naman ang sisipsip sa dila niya. Nalulunok ko ang laway niya at nalulunok niya rin ang laway ko. Kaya naman hindi maiwasan na mag-init ang pakiramdam ko. Kaya naman malaya niyang nahawakan at napaglaruan ang buong katawan ko. Lalo na sa isang bagay na hindi ko naman pinahawakan sa mga dating nobyo ko. Pinaglaruan at naabot ko naman ang kasarapan kaya naman ngayon ay nakahiga ako sa upuan. Nanatili ako sa ganong ayos at nakatulog. Nagising ako na papasikat na ang araw at maliwanag na ang aming nadaanang mga tanawin.
Papasikat pa lang ang araw nang makarating kami sa aming destinasyon. Mahaba ang aplaya ng bahaging iyon ng karagatan na sakop ng Lingayen sa Pangasinan. Inayos lang namin ang mga gamit namin sa pinili namin na isa sa mga cottages na inarkila ng kumpanya. Nagpalit ako ng pampaligo na swimming suit na pinatungan ko ng shorts. Naka-shorts at kameza de chino naman si Ted. Binaybay namin ang dulo ng aplaya hanggang makakita kami ng nakatagilid na bangka. Parang nahuhulaan ko na ang iniisip ni Ted. Kailangang magkaroon ng kaganapan. Ang ginawa namin sa loob ng bus. Alam mo kung bakit magsyota ang tawag sa magkasintahan? Tanong ni Ted nang nasa loob na kami ng nakatagilid na bangka. Hinawakan niya ang kamay ko. Dahil sila ay nagsusutsutsan. Sabi niya. Lumapit kami sa may nakatagilid na bangka at doon mabilis namin na tinapos ang nabiting pinagsaluhan namin kagabi sa bus. Gabi na nang nakauwi kami mula sa excursion. Sasama na ako sa'yo, sabi ko sa kanya. Nag-aaral pa ako. Isang taon pa bago ako makatapos. Mag-review pa ako pagkatapos para sa board exam. Sabi niya naman sa akin. May trabaho naman ako. Di mo ako magiging pasanin. Katwiran ko sa kanya. Nakasal kami at maayos naman ang aming naging pagsasama. Mabait si Ted. Mapagmahal at pareho kaming mainit sa sex. Ang unang taon namin ay ginugol namin sa kaganapan ng pananabik namin sa isa't isa. Sexually compatible kami. Pag may regla lang ako, saka kami di nakakapaglaro. Pinagawan kami ng mga magulang niya ng isang katamtamang laki ng bahay sa ibaba ng lotoy nila matapos kaming makasal. Kahit undergraduate ay nakapagtrabaho na si Ted. Kaya kahit nakatapos na siya at nakapasa sa board ay hindi na siya lumipat pa ng ibang kumpanya. Itinaas naman siya ng pwesto bilang supervising engineer at tinaasan din ang kanyang sweldo. Pinatigil na niya ako sa pagtatrabaho at nagplano kaming magkaroon na ng anak. Sa pakiramdam ko, napakaswerte ko sa aking asawa. Hindi sa hindi kami nagkakagalit o kaya ay hindi nagkakatampuhan. Kasi walang relasyon na ganun. Mapagparaya lang si Ted. Siya paminsan ang pumupuno sa mga pagkukulang ko.
Nang isinilang ko si May, parang may nabago sa akin. Parang naging mapaghanap ako. Madalas kasi pag umuwi si Ted, lahat ng atensyon niya ay nasa anak namin. Parang hindi na niya ako napapansin. Nakaramdam ako ng pagkabagot. Nabawasan na rin ang sex life namin. Madalas siyang mag-overtime at tumatanggap na siya ng mga assignment sa probinsya. Para daw makaipon agad kami at lumalaki na raw si May at kailangan naming paghandaan ang kinabukasan nito. Pinasya kong gumamit ng pills. Ayaw ko nang madagdagan si May. Pakiramdam ko kasi pag nagkaanak pa kami, madadagdagan lang ang kaagaw ko sa atensyon ng asawa ko. Naihinga ko ang problema ko sa matalik kong kaibigan na si Shi. Sabi niya, bored lang daw ako. Pinayuhan niya ako na maghanap ako ng mapaglilibangan. Kaya naisip kong manahi sa bahay. Nagpabili ako ng isang high-speed na makinang panahi at tumatanggap ako ng mga patahi. At hindi ko inisip na ang pagtatahi kong ito ay magiging mitsa ng muling pagbabalik ng aking pagiging palikera.